Bumalik pala kami dito sa may kuhanan ng mga important papers, mga inday, dahil nga nagkamali ako ng kuha ng papel. Dapat daw kasi nakapangalan sa akin, hindi daw nakapangalan sa kanya. Kaya ito, bumalik na naman kami. Ang aga-aga namin, mga inday, dahil ayaw ko nga, gaya ng sinabi ko, ayaw ko talaga magpila-pila ng ano ba, day, yung bang magtagal sa loob ng mga kung saan, day ba. Kaya habang hindi pa sila nagbubukas, day, 8:30 magbubukas, abay, nauna na ako dyan, day. Kailangan ko talaga silang maunahan. Joke lang, mga inday, pero ewan ko ba bakit ako ganyan. Paalis na kami, day, kasi nga nakuha ko na yung papel na kailangan ko. Pagkagaling namin doon kumuha ng papel, mga inday, ay dumiretso na kami dito sa supermarket gawa ng Martes nga iyan. Dito sa Max Value na malapit sa amin ay mura yung mga gulay. Hindi man lang aabot ng 100 yen. Hindi lang gulay, kung ano-ano pang mga binibenta nila na ang mumura na lang. Umikot-ikot lang kami dito, mga inday, pero naisip ko nga pala, wala pala akong pera. Hindi ako nagbibiro, mga inday, yung pera ko is not enough ba no mga time na bitbit ko. Kaya ang bibilhin ko talaga, ang kakailanganin ko talaga ay yung pang ano, pang treatment ng aking uban, mga inday. So dito, bumili lang ako ng sibuyas at saka nakalimutan ko na. Basta umalis na kami dyan pagkatapos namin mag-ikot-ikot. Kasi meron pa namang bukas eh. Ibig kong sabihin, Martes at saka Wednesday kasi dito ay mura yung mga paninda nila. So fast forward, nandito na kami sa Kyurendo kasi dito ko nga bibilhin yung aking hair color treatment. Tapos nadaanan ito babae na may kinuhang bag, nag-sale siya. Tapos binalikan ko talaga yan, mga inday, kasi nga nangangailangan ako ng maliit na bag. Binili naman ako ni Hapon ng bag. Kaso lang, mga day, naisip ko mas gusto ko talaga yung maliit na bag. Alam mo ba yung araw-araw pag pumunta ako sa school kay Bunso, hinahatid sundo ko siya, ay gusto ko yung bag na yun.
Tapos ako sinay, nakabili tayo ng saging sa unggoy. Tatlong pirasong sibuyas. Nakabili tayo ng chichirya. Ito yung paborito kong flavor sa Pringles na cheese. And then, nakabili tayo ng bag. 400 lang naman kasi kailangan ko ng maliit na bag. Pang cross bag, yung susi lang ilagay mo, tas konting ID or license, kasi pag nahuli ka, wala kang license na drive, ay talbog ka. So, ganyan yan siya. Ganun lang siya kaliit. Ganyan lang. Pwede niyo siyang, aray ko, pwede siyang habaan. Nabili ko siya sa Kyurendo. Nag-sale siya eh. Dati siyang 1,000 plus, ngayon, pwede siyang habaan. Ano na lang siya, 385. So, plus tax, 400 plus. Ganyan. Wala siyang brand, wala lahat ako kahit ano, kahit marketing bag, okay. Pabili ako niyan. Tapos, bumili ako ng chikwa. Fish cake ata ito. Yon. Tapos, bumili ako ng silken tofu kasi gagawa ako mamaya ng taho na malamig, hindi mainit. Ayan, silken tofu.
Tapos, natto na gusto ng mga foreigner. <laughs> Pero I love this natto ha. Hindi katulad ng dati na hindi ako makain ng natto. And then, bumili tayo ng suika. Hindi ko alam kung ano yung maganda sa suika. Basta kung ano lang yung nakita ko ay binibili ko. So, 4.98 lang. Isang buo. Tapos, last but not the least, ito yung ginagamit ko na ubusan na kasi pangalawang pack ko na ito. Ito yung hair color treatment na sinasabi ko na Gojo no Megumi yung brand niya. And then, ano siya, light brown. Ito lang yung pinaka-light na color niya. Pero pag nilapat na to sa inyong uban ay hindi na yan light brown. Matte kasi medyo nagda-dark brown siya. Ayan na nakikita ng ating mga ayaw makita. Ayan. Tapos, nagpunta ako doon sa pinuntahan ko, wala siya. Kaya lumipat na lang ako sa ibang store. Oh, ito. Hair color treatment. So, ayan. Hindi ako nagbibiro, ginagamit ko talaga itong hair color treatment na ito. Para sa mga uban, 1, 2, 3, 1, 2, 3, para na tayo nagtinda.